Hello mga kablagag. Water change tayo ngayon ng aquarium. Tingnan mo naman, napakadumi ng tubig. Almost 1 week. <laughs> Kaya sobrang busy. Water change tayo. Ito yung hose papuntang labas. Ihigop niya, palabas yung tubig. Tapos yan, papasok yan. Ito, palabas. Ito, parang higop. Palabas yan hanggang dun. Para hindi na tayo mahirapan. Water change tayo. Ano lote niya? Wala na akong alaga rito eh. Bakante na yan. Kasi nagkandamata yung iba. Ayan.
Update ko na lang kayo mga kablagag ha. Yan, ganyan mag water change. Para di ka mahirapan. O ayan, update tayo mga kablagag. Ayan na, konti na lang kasi yung tubig nila. Ayan. Ito yung nagsisip-sip palabas.
Wow.
Ito naman yung papasok. Ito. Nakikita nyo.
Wow.
Ganyan. I-recycle niya. Tanggalin niya yung dumi. Yung dumi ng tubig. Tapos ito naman papasok. Hanggang sa luminaw na lang yung tubig. Hanggang sa luminaw yung tubig natin. Pinatay ko muna yung oxygen nila. Ito yung gamit kong oxygen. Yan. Pinatay ko muna siya. Bali, ang gamit ko ngayon yung chargeable na oxygen. Ito. Yung binili ko sa Shopee. Yan. Pag nag-brown out, walang kuryente, yan ang gamit ko. Tapos power bank. Yan ang nagsisilbing oxygen nila. Malaking bagay yan pag nag-brown out ang ano, hindi na kayo problema pag ng oxygen. Ayan. Kailangan nyo rin yan. Ang ginagamit ko. Oxygen. Ayan, oxygen. Ayan. Okay. Ayan. Yan yung mga koi natin. Tapos, mga goldfish. Si Oscar. Si Angel Fish, dalawa na lang. Ayan, ang malinaw. Tayo lang natin siya luminaw yung tubig. Tapos, saka tayo maglalagay ng Aqua Care.
Wow.
Ayan. Need natin yan, Aqua Care. Anti-chlorine.
Wow.
Tapos, konting asin. Lagyan natin konting asin. Update ko na lang kayo pag malinaw na ulit. Tubig nila. Update tayo mga vlogger. Ayan na sila. Malinaw na yung tubig. Punuin na lang natin ng tubig. Diba? Na-cycle niya yung ano,
Anabolic beat.
tubig na marumi. Sinacycle niya yung dumi na marumi palabas. Tapos, yung tubig naman na malinis papasok. Ayan na, malinaw na. Nakikita na sila yung mga malalaki natin. Ayan. Okay, ang laki na yan, no?
Si Buking, Mikoy. May halo rin silang goldfish. Mga goldfish na rin. Mga ano, ito lang. Ayan, ayan, ayan. Dati maliit lang yan. Ayan, mga maliliit lang. Ano to, dati maliit lang yan. Gulat sila. Igupin pa natin yung mga dumi nila. Magdudumi pa yan sila eh. Update na lang ulit tayo. Ano pa yan, lilinis pa ng gusto yan. Ito naman tayo kay Oka. Dami ni Oka. Oh.
Mga pasunog ko. Patay mo na.
Wow.
Tago kaya ang plano.
Wow.
Yan. Update ko na kayo pag tapos na ako. <laughs> Wow. Oh, mga kablagag, kain tayo. Kain tayo ng hotdog and itlog na nag-invento na naman si BANLON ng spicy fried rice.
Sana all.
Sarap. Tapos with sausage.
Wow.
Oh, ayan. Sarap na.
Wow.
Gutom lang ako. Yun na lang tinatapos natin. Yun na lang.
Wow.
Na lang apat. Tapos set na natin doon mga sponge filter. Okay. Natapos. Set na natin yung sponge filter sa okay. Take na lang ulit. Kakain ko si BANLON. Dalawang sandok na ako fried rice. Sarap eh. Rice. Bye. Yan, mga kabilagan, tapos na tayo. Sa wakas, natapos ko rin paglilinis sa aquarium. Ayan. Saksak ko na rin yung oxygen nila. Sa filter, yan. Mamaya, mas dilihin ko pa lang siya.
Tapos na sila, naikabit ko na rin yung sponge nila. Yung sponge filter na setup ko na. Dito dalawa yung sponge, tapos may sand filter. Dito dalawa rin yung sponge. Meron isang pop filter. Dito isa lang. Yan. Dito isa lang. Ito wala na. Wala na pa akong mailalagay rito. Hanggang dito na lang mga vlogger. Dito ko na lang tatapusin yung aking vlog.